Ah! Ah! Ayun! Ah! Tigil! Uy! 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 Takbo na! Uy! Kaki! Uy! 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 La! Yun. Uy! Yun pa! Yun pa! La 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 la! La la la! Uy! Tigtil ang dami nila! Yan pa! Tigtil! Uy! Mm. Ah! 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 Isa! Uy! Wala! Uy! Tatakbo ka pa ha? Dito ka! Ah! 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 Ayun! Ah! Tigil! Uy! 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 Takbo na! Yo, what's up guys? Sa magandang gabi po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayun, ah, panibagong gabi, panibagong exploration na naman po ang uh, gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to, ayan, kung maalala ninyo sa huling upload natin, ayun, uh, nakita natin o nagpakita ulit sa atin yung kaibigan natin guys, no, na matagal na natin gustong makita o gustong balikan doon sa lugar kung saan natin siya palaging nakikita. Pero hindi ko talaga in-expect doon sa huling upload natin, nakita natin siya, kuhang-kuha sa camera natin. At uh, ilang ulit kong na-review, siya nga talaga yun guys. So yun yung gagawin natin ngayong gabi na, uh, ngayong gabi na to. Uh, dadalhan natin siya ng alay gaya ng ginagawa natin noong mga nakaraang taon guys, no? Kasi medyo matagal na talaga natin hindi nakita yung kaibigan natin. So ito na yun, pagkakataon na natin to. So sana lang uh, hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong gabi na to kasi nag-iisa lang tayo. Solo exploration yung gagawin natin ngayong gabi na to. At saka syempre alam naman natin kung gaano kadelikado yung lugar na yun. So yun lang, uh, huwag natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to. At saka sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to guys, no? So yun lang, tara.
So yun guys, uh, nandito na tayo, no? Uy! Yun. So yun guys, uh, nandito na tayo, no? Sa lugar na explore natin. Ayun, medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin papunta dun sa bahay kung saan nagpapakita sa atin yung ano guys, yung engkantong puti na matagal na nating ano, gustong makita guys, no? Ayan, mahigit isang taon din nating ano, uh, hinahanap-hanap yung kaibigan natin guys, no? Mahigit isang taon din, medyo matagal na talaga. So ayun, ngayong gabi na to may dala tayong alay para sa kaibigan natin. So sana lang tanggapin niya, uh, tanggapin niya ulit yung ano natin guys, no? Yung alay, kasi dati palagi natin siyang dinadala ng alay. So sana lang ngayong gabi na to ano, at uh, tanggapin niya yung alay natin kasi medyo matagal na din natin hindi nakita. Sana lang nakilala niya tayo guys, no? Sana na nakilala niya tayo ang pagpunta natin nang nagpakita siya sa atin. So ayun guys, uh, hindi ko talaga in-expect na magpakita siya sa atin guys, no? Doon sa huling upload natin. Kasi wala, hindi naman talaga yun yung mission natin eh. Kasi ang mission natin dito sa lugar na to ay yung mabawi natin, yung makuha natin yung mutya o kwintas na ginagamit ng mga aswang para gumaling yung mga sugat nila o yung mga sugat ng mga kasamahan nila guys, no? O kung sino man ang may, may sugat sa kanila, yung yun, yun, yun pala ang ginagamit nila guys. So yun yung pinaka ano natin, pinaka mission talaga natin guys. Kailangan natin makuha yun. Pero kagabi, kagabi hindi ko talaga in-expect na magpapakita siya sa atin guys, yung kaibigan natin. Kaya yun yung babalikan muna natin ngayong gabi na to. So sana lang tanggapin niya yung alay natin para sa kanya, para sa kaibigan natin. So sana hindi tayo mapahamak sa gabi nito guys, no? Alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to. Ayan. Tsaka syempre guys, sana mabawi natin o makuha natin yung kwintas o mutya na ginagamit ng mga aswang para buhayin ang mga namatay nilang kasamahan guys, no? O mga sugatan nilang kasamahan, no? So yun. Tara. Ay, oo nga pala guys. Napakalaki ng buwan ngayon guys, no? Kabilugan ng buwan ngayon. So ayun. Anong timing yung ano ah, pagpunta natin guys. Kabilugan ng buwan. Alam naman natin kung gaano sila ka agresibo. Uy. Ayan. May ano na pala dito, muntik na tayong mabangga. Alam naman natin kung gaano sila ka-agresibo guys, no, kapag ka ganito yung kabilugan ng buwan.
So yun guys, oh, napakalaki ng guys, oh, buwan. Ayan, oh. Diba? Napakalaki ng buwan guys. Diba? Napakalaki ng buwan. Pero siyempre, lagi naman tayong handa sa bawat explore natin guys, no? Kaya kakayanin natin ano mang pagsubok o ano mang uh, mga trahedya na darating, kakayanin natin. So tara. Ayan guys, so yung buwan. Napakalaki ng buwan. Uy. Dandahan lang tayo. Kailangan natin maging alerto. Alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na pinuntahan natin. Kailangan din natin mag-ingat sa mga ahas guys, no? Ayan, mga kawayan. Ayan yung buwan guys, oh. Napakalaki ng buwan. Ayan, mga kawayan. Daming puno ng kawayan guys. <coughs> Uy! Taki! La! La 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 la! La la la! La! Uy! Uy! Ah! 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 Huh. Tik. Putik tiil. So guys, yan. Putik tiil. May nadali tayo guys isa. Tapos yung sa puno kanina. Ayun guys.
Ayan, sa dibdib ko. Oh, nawala na yung isa dito guys. Asan kaya yun? Ayan guys, so napuruhan na natin yan guys. May tama na yan sa dibdib. Yan. May tama na yan sa dibdib guys. So ito yung gagawin natin ngayon. Susunugin natin to guys. Hey. Ah. Ah. Okay. Ah. Ayan guys. Susunugin natin yan. Ayan guys. Ah. Kuha muna tayo ng ano guys. Kuha muna tayo ng pangsunog dyan. No?
Ah. Tik-tik. Ayan guys. Susunugin natin yan ngayon guys ha. Kunan natin yan ng puso guys. Kukunin natin yung puso niya. Kukunin natin yung puso na niya guys, no. Bago, bago natin to sunugin. Ayan. Kunin natin yung puso niya guys. Ayan, napuruhan ko yan sa dibdib eh. Ginagamot pala kayo ng mga kasamahan niyo ha. Titignan natin sa gagawin natin ngayon kung kaya pa ba kayong buhayin ng kasamahan niyo. Titignan natin ngayon kung hanggang saan ang kaya niyo.
So yun guys. Ah. Ayan guys. Yan. Sunog na sunog na siya dyan guys. So yun guys. Imposible na talagang mabuhay pa to. <coughs> Kinuha na natin yung puso niya guys, no? Sinunog natin yung puso niya. Imposible namang kaya pa nilang buhayin to. Grabe, napakalakas na siguro kung kaya pa nilang buhayin tong ganito. Ayan. Ayan. Wala na yan guys. Eh. Oh. Uy. La. Ayun. Uy. Ayun pa. Ayun pa. La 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 la. La la la. Uy. Putik tiil ang dami nila. Yan pa. Putik tiil. Uy. Ah. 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 Isa. Ayun, wala. Ah. Yung dalawa. Ah.
Yun! Putik tilang dami nila. Wala yung isa dito. Titig. Ayun na yun. Asan na yung kutsilyo ko? <clears throat> Eh, tatakbo ka pa ha? <clears throat> Dito ka! Ah! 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 Ayun! Ah! Tigtil! Uy! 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 Takbo na! Putik til! Putik til! Ang dami nila guys! Tago tayo guys! Tago tayo! Patayin natin ang ilaw. Ang dami nila! Ang dami nila! Putik til! Oh. Guys! Putik, ang dami nila. Pasensya na guys. Pasensya na. Pasensya na guys. Hindi ko kinaya. Naubos yung dala nating asin. Grabe. Ang babangis nila. Grabe. Napaka-agresibo nila kapag ka kabilugan ng buwan guys. First time kong mapat maka mapaatras. Pasensya na talaga. Humingi ako ng pasensya sa inyo kung napaatras tayo guys. Pasensya na talaga. Pasensya na. Grabe, ang dami nila. Napaka-agresibo pa nila guys. Buti na lang ata nakatago pa tayo. Ah. Sana lang hindi tayo, hindi tayo nasundan. Grabe. Ah. Grabe, napaka-agresibo nila. Yung bag ko. Naiwan ko pa doon yung bag ko guys. Grabe. Sana lang hindi tayo nasundan. Ah. Ah. Sana lang guys hindi tayo nasundan nun. Grabe, napaka-agresibo nila paggabi guys. Pag ano, kabilugan ng buwan. Grabe.
Ah. Pasensya na guys, humingi ako ng pasensya sa inyo. Yung bag ko, naiwan ko pa doon yung bag ko. Bukas na lang natin ang umaga yun balikan. Hindi na pwedeng balikan yun ngayon. Siguro kung nandun pa yung mga yun. Grabe, sobrang dami nila. Guys, pasensya na talaga. Humingi ako ng pasensya sa inyo guys. Grabe, first time ko mapatras sa ganitong sitwasyon guys. Kaya humingi ako ng pasensya sa inyo. So guys, update ko na lang kayo sa, update ko na lang kayo guys. Abangan nyo na lang guys.